So according dun sa pinakabagong vlog ni Ivana at saka ni Mona Alawi, apparently na ospital daw itong si Mona. At hindi lang na ospital, na I C U pa. Pero bakit daw? According dun sa video, nagkaroon daw siya ng tinatawag na D K A or diabetic ketoacidosis. So ano ba tong D K A na to? Ang D K A o diabetic ketoacidosis ay isang komplikasyon ng diabetes kung saan sobrang baba ng insulin levels ng katawan. Pag sobrang baba ng insulin, hindi makapasok yung glucose sa loob ng mga cells. And alam naman natin, glucose yung pinanggagalingan ng energy ng mga cells natin. So anong ginagawa ng katawan natin? Hindi naman pwedeng wala lang magamit na energy yung katawan, di ba? So ang ginagawa ng katawan natin, kumukuha siya from a different energy source, which is yung fat na tinatawag. So nagbe-burn siya ng fat para magamit ng katawan natin as energy. Pero dahil fat yung biniburn niya, nagkakaroon ito ng byproduct at ito yung tinatawag na ketones. Pag sumobrang dami yung ketones sa katawan, nagkakaroon ng acidosis o tumataas yung acid levels ng dugo, nagiging acidotic, kaya tinawag na diabetic ketoacidosis. Ngayon, bakit nagkaroon ng ganito si Mona? Si Mona kasi ay may diabetes type one. Sinabi na rin niya ito sa mga previous niya na vlog. So sa diabetes type one, hindi talaga gumagawa ng insulin yung katawan ng pasyente. Kaya kinakailangan silang magturok palagi ng insulin. Now ito kasing diabetic ketoacidosis, medyo delikadong komplikasyon ito. Umaabot sa punto na ang pasyente ay nakocomatose dahil dito. Pwede ring umabot sa punto na kailangang tubuhan ng pasyente. Kung napanood niyo yung vlog ni Mona, sinasabi niya na parang may problema siya sa paghinga. Maaaring ito yung tinatawag nating Kussmaul's respiration o Kussmaul's breathing. Nangyayari ito pagka gusto ng katawan natin na magbawas ng asido sa dugo. Kasi kagaya ng sabi ko nga kanina, sa diabetic ketoacidosis, tumataas ang asido sa ating katawan. So kapag ganito sa amin sa emergency medicine, pagdating ng pasyente sa E R, ang una namin ginagawa is nagha-hydrate kami, sinisiruhan namin at naglalagay kami ng fluids sa pasyente. Sunod, ang kailangan natin gawin ay ibigay yung kung ano yung problema ng pasyente, which is insulin. So nagbibigay kami ng insulin na dumadaan sa swero para mabilis ang epekto. Tapos yung sinabi ni Mona dun sa vlog na every six hours yung check ng dugo, ginagawa yun para ma-ensure na tama yung levels ng insulin na naiipasok kasi alam naman natin na kapag ka sobrang daming insulin, problema din yon. Now, paano naman iiwasan na magkaroon ng diabetic ketoacidosis? Unang-una is to make sure na fina-follow nyo yung mga maintenance medications na binigay sa inyo ng doktor nyo. Pangalawa is to always check yung levels ng sugar ninyo. Hindi porket wala na kayo nararamdaman, hindi na kayo mag-check. Totoo rin to para sa mga may D M type two kasi hindi lang naman sa D M type one nagkakaroon ng diabetic ketoacidosis. Now, dun sa vlog, mukhang okay naman na si Mona. Hopefully, magtuloy-tuloy and wala nang maging komplikasyon sa kanya, wala nang maging problema. It's been me, Doctor Junjie Arapan, isang emergency medicine resident doctor. If you like this content, please follow for more. And see you guys on the next one. Peace!
Normal lang bang tumutulala pagkatapos mo humigop ng kape?